Hello, it's me, Lodit ng Simple Recipe. At today, magluluto tayo ng sinangag dahil marami tayong mga leftover rice. Yan, galing yan sa party namin. At yan ang mga ingredients. At ngayon, sa isang container, mag-crush lang tayo ng rice. And then, prepare na tayo ng pan at magbati tayo ng dalawang egg at mag-scramble tayo. Okay? At then, after nyan, halu-haluin lang natin ng ganyan hanggang sa ito ay maluto. At kapag luto na, i-set aside lang natin, lagay natin sa isang bowl. At dahil later on, gagamitin din natin siya. At same pan tayo, lalagyan lang natin siya ng cooking oil and then igigisa natin yung bawang. Then yung sibuyas. At isunod na rin natin yung ating carrots at saka yung bell pepper na hiniwa ko ng mga maliliit. At haluin lang natin siya hanggang sa maluto. And then, sunod na rin natin yung leftover rice. Haluin natin hanggang sa kumalat yung lasa ng ingredients and then add salt tayo para sa lasa. At ngayon, isasama na rin natin yung ating scrambled egg na sinet aside. At additional flavor tayo, add tayo ng oyster sauce. Depende sa inyo kung gaano kadami. Papadagdag ng sarap. At yung kulay ng ating sinangag ay hindi maputla. Ayan, almost done na siya at ready to serve na siya. Thank you for watching and please subscribe to my channel. Ingat lagi and God bless everyone.